Hi! Kumusta kayo? Ako nga pala si Keith Anthony Fabro, twenty-nine years old at nakatira dito sa municip... Okay lang ba yun? So Project FOREST stands for Farming Opportunities to Revitalize the Environment and Support Tourism. Nung nagka-pandemya, na-realize ko kung gaano kahalaga yung sektor ng pagsasaka para masigurado na meron tayong makakain. So nung natapos yung pandemya, sabi ko, gusto ko rin subukan itong pagsasaka. Nga lang, yung problema, wala naman akong educational background pagdating sa pagsasaka. At uh, hindi rin ako marunong magtanim. So sabi ko, ano kaya yung proyekto, enterprise na magfi-fit sa personality ko? Sabi ko, what if magmanukan ako? At doon nagsimula yung pagmamanukan dito sa Project FOREST. Dahil kailangan syempre, di ba pag nagpapasok tayo sa isang negosyo, hindi pwedeng gusto mo lang pumasok. So para ma-minimize yung risk sa papasukan mong enterprise, kailangan ikaw mismo, eh, train ka doon sa process ng negosyo. Ang ginawa ko, nag-enroll po ako doon sa online TESDA at uh, doon ko natutunan kung ano yung mga uh, activities, yung mga resources, at uh, iba pang mga pangangailangan para makapagsimula ng gantong uh, enterprise. Paano yun? Mayroon tayong ipon, meron tayong pera, pero pagdating na kung sakali magka-pandemya o kaya magkaroon ng giyera na hindi naman natin hiniling, saan, ano yung mabibili mo sa pera mo? Wala, di ba? Kasi ang hirap ng access sa market. Pero ngayon, sabi ko, kung meron kang sariling farm, di man kalakihan, pero uh, sapat siya para doon sa pamilya mo at doon sa komunidad mo, eh, pagdating ng mga gantong sakuna, sitwasyon, sigurado ka na hindi ka magugutuman at sigurado ka na makaka-survive ka. Pasalamat tayo doon sa Y F C, sa financial at uh, technical support na pinagkaloob nila under this program. So sa ngayon, nandito sa likod natin yung ating housing para sa ating mga paitloging manok. Ang sukat nito ay fifteen uh, square meters at sa ngayon, ang hinahouse niya na hens ay nasa around twelve to twenty-four. So Ang natanggap natin na funding ay nasa eighty thousand. Nagamit na natin doon yung forty percent para sa housing, and then yung ten percent para doon sa breeder stocks natin, and the rest po para doon sa daily operations natin para sa feeding. So meron kaming three challenges na kinakaharap dito sa aming enterprise. Una dyan yung access issue. Ah, dahil malayo kami doon sa bayan, kapag umulan at ah, maputik yung kalsada, hirap na ibaba yung ating produkto. So ang ginagawa namin, ang gusto namin gawin kapag meron na kaming mga ah, hens or mga cockerels na i-release sa market, eh siguro sisiguraduhin namin na maganda yung panahon kapag ah, nag-deliver kami ng products namin. At ah, pangalawa dyan, yung feeds. Ah, dito kasi sa area, bagaman malawak yung maisan, eh meron na kaagad na nakakontrata doon sa baba na bibili. So ang ginawa namin dito, nakapag-usap kami dito sa mga household beneficiaries namin na nagko-corn farming din na ah, market na mag-gagasolina pa sila, eh ma-reduce din yung cost nila. At ganoon din sa amin, syempre, ma-reduce namin yung cost namin. So instead na bibili kami doon sa baba na mas mahal, dito na namin directly makukuha sa ah, paligid namin. Pangatlo dyan, na kinakaharap namin problema, yung ah, pabago-bagong klima na meron tayo ngayon, na biglang init, biglang ulan. Kami naman, syempre, uncontrollable factor yon for us at uh, in-anticipate na namin yan. Ang ginagawa namin dito, eh, sisigurado namin na healthy yung mga stocks namin. So, organic yung feeds mostly na pinifeed namin sa kanila. At ah, meron din kami mga natural supplements na ah, binibigay para sa kanila para ma-ensure na talagang ah, resistant sila pagdating doon sa mga weather changes na related na ah, illnesses. Dahil kami isang social enterprise, ay kasama sa mga activities namin yung community empowerment. At ah, bahagi nun yung pagkakaroon ng focus group discussions with household beneficiaries. At ah, doon sa F G D na yon, ika-capture namin yung traditional farming knowledge nila na gusto namin eh, i-document nang sa gayon kapag i-replicate na namin ito sa community level ay meron kaming resources, knowledge resources na pwedeng ah, sanggunian ba na magamit yon parang guide ng mga gusto namin na i-engage pa dito sa proyekto na yun. So in the short term, yung key success indicators na nakikita natin dito, first na meron kang housing para doon sa mga manok mo, and then of course meron kang breeder stocks. At uh, syempre, pangatlo dyan, yung daily ka na nag-ooperate. So in the long term, yung nakikita nating success indicators ay first, syempre, earning yung business at nakakover yung mga expenses at merong excess for uh, continuous expansion ng project. At uh, paano yun natin magagawa? Syempre, meron tayong enough na uh, number of heads na napoproduce para sa market natin, na-access natin yung tourism market. At uh, pangalawa dyan, syempre, di ba, since social enterprise tayo, dapat eh, yung mga Household beneficiaries natin ay nakapag-start na rin sila ng small enterprises nila sa kanilang mga bakuran at uh, nakakatulong na yun sa pang-araw-araw nila na uh, pangailangan. At pangatlo, syempre, ito yung pinakagusto natin na mangyari, eh ma-reduce yung dependence nila doon sa mga environmentally destructive livelihood activities nila. At sa mga kabataan dyan na gusto subukan yung pagsasaka, eh huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Andito yung ating Y F C program na handa sa inyong tumulong pagdating sa usaping technical at uh, financial. Ang kailangan nyo lang ipakita na meron kayong passion doon sa gusto nyong gawin. So maraming maraming salamat po sa ating uh, D A, Mimaropa, AMAD at Y F C. Talagang malaking tulong po yung binigay niyo sa amin para makapagsimula kami ng ganitong proyekto. At uh, sana po hindi po kayo magsawa na magbigay ng technical at financial support, hindi lamang sa amin, maging doon sa other na potential grantees ng uh, programang ito.